Uy!
Saan punta nyo?
Sa Naga!
Naga!
Kumusta? Kumusta?
Sisay ka?
Ah, yan lang.
<laughs> Kalimutan ko na eh.
Si Berne.
Ay! Uh, Bernie Noga!
<laughs> Uh, sa Naga.
Oh, saan kayo? Saan kayo galing?
Yan, lumista.
Oh, namista. Oh, ano? Ilan kayo dyan? Apat. Ah, apat. Ah, kasi nasa likod. Ayusin ko lang yung gamit ko dito sa likod. Oh.
<laughs>
Eh, saan kayo pupunta?
Sa Naga nga.
Di, bakit sa Naga?
Milaor kami.
Ah, Milaor kayo.
Milaor San Antonio.
Kala ko na sa ano ka.
Sa, ma- hindi man ko nagpara kayo naman.
Ah, abroad. Ay, abroad.
Hindi man ko nagpapara ano.
Sa Batangas o ano yan?
Sa Cainta.
Oo. Oh.
Sa Cainta kami nagpara kuya. Gulpi yung kang kuya na eh. <laughs>
Gamit. Ay, nag-ayos ang gamit.
Kumusta naman sinda?
Ayos lang.
Si ano, si Boy.
Oo. Oh. Sakay na kayo.
Ay, salamat.
Oo. Oh. Naga yan, Panaga. Panaga tayo.
Ay, kita na lang eh.
Oh, ano na, Noy? Oh, pangalan mo, Noy. Ha?
Sabi mga darakang galon.
Ay, siyempre, pangninda, tubig.
Uy, grabe ano. <laughs>
Oh.
Na, salamat.
Oh, ito, sino to?
Yan.
Ito, to, sino to?
Si si Min.
Ha?
Ninyo. I-adjust mo yung sarado mo lang.
Oh, lakasan mo, lakasan mo. Lakasan mo, i-adjust ko muna.
Eh, kusog mo.
Oh, ito si Nonoy. Ano, Nonoy? Ay, ano yan?
Si, iyan ang solo kong kuyan. Aki.
Sulong bugtong.
O, sulong bugtong. Si Berwin.
Oh. Ay, akin na yung ano.
Si Berwin.
Alisin natin yung uniform.
Sabi ni Nonoy, pulis pala niyan, mama.
Ah. Yan.
Iyan ang iyan si ano, si Dondo.
Oh, dito yan. Oh. Para makasakay kayo. Oh.
Yan.
Oh, hindi yan nagsusuka?
Da, Daiman.
<laughs>
<laughs> Batlay. <laughs>
Sabi, may plastic tayo dito. Ano na, Noy?
Ayan.
Nagsabi pag alanganin at uh, may plastic tayo.
Ayo pag ano. Uy, salamat nakasabay kita eh.
Oh, sige.
<laughs>
Alisin natin yung aircon at mainit. Yan. Okay.
Uri, ayos na pala ang ano mo ay.
Let's go.
Congrats pala. <laughs> Congrats.
Saan?
At ano ka na? Medyo alangkaw na ang naabot.
Okay lang yan.
<laughs>
Okay lang yan.
uh, uh.
Thank you. Eh, malayo man, malapit din.
<laughs>
<laughs> Ano, Nonoy? Ikaw, Nonoy, anong grade mo na?
Oh, anong grade mo na daw, boy?
Ha? Grade six? Oh.
Mag-aano na siya, mag mag-high school na, natsatsagaan din.
Mag-high school ka na.
Oh.
Sige, at uh, diretso na tayo, Panaga. Yun.
Bukas eh.
Eh, sakto, panaga ako.
<laughs>
Oh, nagka timing.
Ah, tayo. <laughs>
Palipasin lang natin itong mga sasakyan. Marami pa sa likod. Oh. Okay.
Diyan ka na pala sa ano, nagka, ano, no, una.
Oh, dito na lang kayo.
Oh, salamat.
At uh, dyan na lang kayo sakay sa tabi.
Ah, ah, ah.
Punta ng San Antonio, Milaor.
San Antonio Milaor.
Oh, ingat kayo, ingat.
Salamat, salamat.
Oh, sige.
Okay.
Ayan. Palabas na sila.
Thank you, thank you.
Thank you. Salamat.
Oh, Nonoy. Good luck sa pag-aral mo, Nonoy.
Salamat, hanggang sa muli.
<laughs> Sige, sige.
<laughs>
Ingat, ingat.
Okay, ingat, ingat.
Oh, sige.